Good morning, good morning. Yan, mag-change oil tayo. Change oil muna ako kasi nakaka... Ano na to, ilang biyahe na to? Uh, apat na biyahe ng Bicol. So, walong balikan na yan. Kaya ang isang biyahe namin, five hundred, five hundred sixty. Ang one way. So, five hundred sixty. Ayan. Um, uh, ay, walo. Walo na five hundred sixty pala yun. Kulang-kulang five, five thousand kilometers na. Kaya kailangan mag-change oil na tayo. Full synthetic ginagamit ko rito. Pero di ko pa na-check yung condition. Kasi full synthetic din naman ang huling change oil ko eh. Tingnan ko lang yung yung condition ng langis. Siyempre, may konting linis muna tayo ng ating engine bay. Para naman maaliwalas ang ating change oil. Yun. Yun na. Yan ang gamit kong oil. Yan. Full synthetic motor oil. four point seven three liters. Ito yung naman kanyang ano, filter. Okay. Panalo yun. Isang ganyan lang. Kasya doon. Mamuti oh, nag-buffing ako eh. Talsik ng buff.
Ganda sana kung pick up, no? Yeah, magkakaroon siguro tayo niyan. Bibigay siguro ni Lord. Bibigay yan. Positive lang tayo. Malilinis ang engine bay nito. Nakailang biyahe na talaga kami. Ah. Two days, three days. Ganun lang kabilis ang mga biyahe. Pantanggal ng filter. Ito yung imbudo. Ito yung drip pan. Okay. Let's go! Yan, sumama ka dyan sa oil ha. Pagpatak ng oil, dyan ka. Change oil ako, tapos yan, nandiyan dyan sa lalagyan ko ng change oil. Yan. Kulit. Huwag ka dyan. Huwag ka dyan. Yun, tayo.
Lagyan ko ng level para alam ko na yung oil talagang pupunta rito sa pinaka, sa drip niya, sa bolt, sa nut. Nasa bolt pala. Para dyan talaga pupunta ang langis. Yan. Para ma-drain talaga ng husto. Di ba? Alright. Next. Ano nga ba condition ng langis? Ah, medyo dark na. Hmm. Dark na, no? Hindi pa na malapot. Pero yung amoy eh, sunog na yung amoy. Guhit pa rin naman.
Mag-change oil muna ako kasi nakakailang biyahe na to. Nakakalimang balikan na yata to ng Bicol. So kailangan natin palit na tayo ng kanyang dugo. Ha? Para sa uh, more efficient running, engine na uh, chill, at cool na cool ang biyahe. Alright. Five years na to yung expander namin pero wala pa kaming uh, problema nararamdaman at nakikita. So far, so good. Okay. Tuloy ko na. Thank you. Ganito ako magtanggal ng filter para hindi kumalat. Lalagyan ko nito. Yan o. No? Para pagtulo dyan. Dun sa plastic. Dito. Hindi kakalat. Diba? Ano, tsaka mo na siya pipihitin. O luluwagan mo muna kung hindi kaya ano, diretso mo ilagay ito. Tsaka na pipihitin. Yan, pihit na. Yun. Yan o. Ayan o. So, hindi mo mahahawakan yung langis. Kasi may baso. Di ba? Ayan. Yun. Hindi kumalat ang langis. Nahawakan mo siya. Kasi salo-salo siya ng plastic cup. O, di ba? Yan ang aking technique pagtanggal.